Ikinatuwa ng grupo ng mga magsasaka sa Occidental Mindoro ang pahayag ng Malacanang ng pansamantalang pagtigil sa pag-import ng humigit kumulang sa 750,000 to 100 million na metric tons ng bigas upang maprotektahan ang mga lokal na magsasaka base sa rekomendasyon ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. Pakinggan natin ang ating panayam sa isa sa mga leader magsasaka sa Occidental Mindoro. At ito ang ating special report. Sa ating phone interview kay Provincial Agriculture Action Council spokesperson Jose Vidal na matagal na umano nila itong inaasam na itigil na sana ang importasyon ng bigas dahil isa ito sa nagpapahirap sa mga magsasaka.
Kasi nung pumasok yan, yung pagbubungal, pag-approve noon ng Senado at in-implement yung pag-import ng bigas, ay talagang maraming mga magsasaka ang umaayaw. Kaso nga lang ay hindi talaga mapigilan at ginawa nila kasi itong isang batas. Tingnan nyo ang epekto ngayon. Talagang kita-kita naman kung sa pag mula na ma-implement yan, eh, talagang hihirapan din yung mga magsasaka kung paano nila ibebenta. Talagang bumababa, up and down ang presyo, no?
Sinabi pa ni Vidal na noong panahon pa ni dating DA Secretary Proceso Alcala na ang deficit o kakulangan na lamang ng bigas sa ating bansa ay 5% na lamang.
Dahil noon pa, noong mga nakaraang pang mga sekretary, sinasabi nila ang deficit na lang natin o kukulangan na lang natin sa palay ay 5%, so palagay na natin 10% no, nga ating sa consumption ng mga Pilipino. Eh, noon pa yon, panahon pa yon ni Alcala, na laging sinasabi, yun ang mga music. Eh, marami ng mga sekretary ang dumaan.
Inihalimbawa pa ngayong 2025 ni Vidal na ang hirap umanong magbenta ng palay ang mga farmers kahit na ang mga private traders at millers ay tumigil ng mamili dahil wala silang mapagbagsakan ng bigas lalo na sa mainland dahil sa dami ng imported rice sa merkado.
Eh, lalo ngayon 2025, eh, talaga namang ang hirap magbenta ng palay. Halos maraming pati ang mga private traders o yung mga namimili ng palay ng mga rice mill, eh talagang nagsitigilan na dahil nga wala silang kapagbagsakan ng kanilang bigas, lalo na sa mainland. Flooded ito doon sa mga mall, particular doon nila at sa mga palengke ng mga imported.
Marami umunong itinuturo at suporta ang Department of Agriculture sa mga farmers. Subalit nanamlay naman sa pagpursige ang farmers dahil nga sa importasyon na siyang pumapatay sa kanilang hanay.
Maraming tinuturo ang Department of Agriculture na kung paano mag-produce ng maraming palay. Eh sayang yung pagtuturo nila kung marami mang mai-produce na palay at marami tayong bigas. Eh kung ang presyo naman ay hindi <laughs> katanggap-tanggap sa mga magsasaka at nalulugi sila, eh sino pa talaga ang magtatanim, no?
Ayon pa kay Vidal, Na marami pa aniyang bigas ang mga nasa farmers ang di pa naibebenta.
Yung mungkahi na yan ni Secretary Tiu Laurel na ibaba ang pag-import ng bigas sa ibang bansa ay napakaganda. Ang dami pang palay ng mga magsasaka ang hindi pa nabibili at nandyan sa kanilang bahay. Yan ang pinoproblema namin ngayon kung paano namin sila matutulungan dahil alam natin na ngayon ay taniman na. Wala pa sila halos panggastos dahil ang kanilang palay ay nandyan pa sa mga bahay nila at dahil napakababa ng presyo kaya hindi binebenta. Yung iba napipilitan dahil talagang kailangan-kailangan na, pero talagang lugi ang mga magsasaka ngayon sa pagpapalay dahil nga sa epekto pag-import nila ng butil ng palay ay ng bigas sa ibang bansa at napakababa talaga ng presyo sa ngayon.
Kung mawawala umano ang importasyon na hiniling nila 9 na taon na ang nakaraan, tiyak na mabubuhay ang muli ang mga farmers ng panibagong pag-asa. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para sa ating mahalagang impormasyon at komprehensibong pagbabalita. Paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating pong YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito ang ating special report.